Usapan lang daw pero nauwi sa paggawa ng milagro sa damuhan. Magjowa sinita sa Bembangan malapit sa fishport sa Palawan. Balita umaabante mula kay Romy Luzares.
Huli sa akto ang magkasintahan habang may ginagawang milagro sa madilim at madamong bahagi ng fishport alas 3:11 kaninang madaling araw. Pero nang sitahin, sagot ng dalawa, nag-uusap lang sila sa dilim nang wala na umanong suot na damit. Ngunit ayon sa mga tauhan ng City Anti-Crime Task Force, nahuli nila ang dalawa na higit pa sa pag-uusap ang ginagawa. Bago nahuli ang magkasintahan ay napansin ng mga nagrorondang tauhan ng Puerto Princesa City Anti-Crime Task Force na may motor na may nakapatong na bag at nakaparada sa madilim na bahagi ng fishport sa Barangay Matahimik. Matapos sabihan na bawal sa lugar ang kanilang ginawa, agad namang umalis at umuwi ang dalawa na kapwa residente ng Barangay Mandaragat, Puerto Princesa City. Ako si Romelo Sares ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.